Kahit maulan, kailangan magsipag. Pawid niyan pag ano, kumpleto na po lahat. Ganyan lang po ang pagpapawid. Ito po, abay, ano. Ito po, nabiyak na po. Oh. Baba, bibiakin pa po yan. Liliitin pa po yan mga idol, mga lod. Kumpletuhin po namin para yung biak-biak. Oh. Ito na po, ang dami na po niyan. Oh. Siguro naman to, mga ano ito, mga 70han. Okay na po yan. Kaya okay na po papawid. Kami pa ay mananasa na, mga idolods. Tara po, samahan niyo po kami. Kami ay mananasa na po. Tara na. Manasa na tayo. Dito na po ang pagkukuha ng sasa. Ito po ay papawidin. Ganyan po, ipunin po yan mga idol bago po sasa. Yan po ang sasahan namin. Siya po. Tinatambak pa po yan. Mamaya pa po yan. Ayan pa po, maputol pa po mga idol. Ganyan lang po mga idol ang pag-ano ng sasa. Kailangan sa dulo mo puputulin. Ganyan po mga idol ang pagtatanggal ng mga ano, sasa. Iniisa-isa po yan. Yan po, tinatanggal na po yung pang ano, panglupat sa likod ng sasa. Kaya kala nyo po kadali lang manasa. Mahirap po kaya.
Maniknik pa.
Maniknik pa daw.
Marami na mo.
Maniknik at malamok pa mga idol, mga lod. Isa-isa. Ang bilis lang baga po mga idol, oh. Pag iniisa-isa lang. Pag nakuha po ng ang ano, pampawid ay sa likod din po ng sasa. Oh. Ganyan po. Ah, yun na po mga idol. Patapos na po mga idol. Ah, tapos na po yan. Kaya hahakutin na po namin yan. Ah, ito po ang pampawid mga idol. Ito po ay lulupatin po ito mamaya. Ayusin na din po namin yan. Kasi hahakutin na po.
Oh, ayan na po mga idol, oh, inaayos na po. Kasi uuwi na po kami. Sasa po ito ha, mga idol. Ito po. Kaya, pero ang lalaki oh, ang lalaki ng ano niya oh, sasa. Talagang ano talaga. Pambubong po talaga yan. Ayan po mga idol. Kaunti na lang po mga idol oh. Samahan niyo po kami. Idol, pauwi na po kami. Tapos na. Tara, let's go!
Pakita lang.
Ito yung likod ng sasa. Oh. Ito po yun ha. Ito naman po yung pag nilulupat na po. Ganyan lang po mga idol, mga lods, oh, ang paglulupat. Tapos, ito na po ang nalupat. Ito na ang pantahi sa ano, pagpawid. Kaya tara na, let's go na mga idol. Pawid na po tayo. Po mga idol, pawid-pawid na po tayo ha. Tulong po kaming dalawa. Kasi ang sabi sa mag-asawa ay magtulungan. Inaayos na po ang pawid. Pero lima-lima lang po ang pag-ano niyan ha. Binibilang po ng lima. Ayan po. Ang napawid namin kahapon lang po yan mga idol. Ayan na po, isasalansan na po. Tatalian na po. Kung paano po talian ang pawid.
Putik.
Maputik daw po mga idol at nag-ulan po ay.
Ulan.
Ayan na po, tingnan niyo po. Ganyan na po pagtali. Yan, aayusin na po pag ano niyan, pagsasalansan. Yun. Tapos, tatalian po. Yan, ganyan lang po mga idol. Sunod naman po, kabila naman. Talian din po yan. 25 po yan mga idol ha. Bawat isang butno po niyan, ano po yan? 25. 25 pesos.
Ayan na po, inaayos po ang kanyang pagsasalansan para hindi po magkalat-kalat. Oh, ganyan po lang po mga idol. Di ba po mga idol, tapos na. Oh, ayan na po. Oh, okay na. Yan, oh. Kahapon lang po namin yung pinawid, mag-asawa. Oh, yun na po, 50. 50 na po yan. Plus ito pa po, tatalian pa. Idol. 75 na mga idol. Kahapon lang yan ha. Pagtulong talaga kami dalawa ay ayos. Kadami. Like and share, comment po mga idol para ganahan po kami sa pagpawid.